Yan, two A M, nagugutom ang mga daga. Hanap kami ng kakainan.
Ayan. Mm. Ako nagbibideo, guys.
Hindi kasi kami nag, ano eh, nag-dinner.
Okay, kagigising lang namin. Ayan, sushoes na siya. Sisilip na naman yung kanyang mga isda. Mm.
Lumabo na. O yun, tinuro pa eh. Lumabo na kasi naglagay ako ng aqua soil. Kaso palpak. Papalitan ko yan pag uwi.
Ayan, alis na kami. Ay, magchichinelas pa pala ako. Tagal naman umalis ng nakaharang sa gate eh. Ayan. Kuha muna akong tsinelas.
Binubuksan ko pa nga yung gate eh. Kapadlock.
Tsinelas. Ayan, isda. Bye, pishy-pishy. Oh, dami. Oh, may hipon pa yan. May suso. Ayan na. Oh, ha? Oh, ha?
I-check namin sa may bandang Marikina yung kinainan namin before. Kung nandun pa sila o pinaalis na sila ng barangay.
Sa Sapa yun.
Nasa pa ba yun?
Mayam, barangay Mayamot yun. Ang sakop pa ng, alam ko sakop na nga ng Cainta yun. Pero naghahanap kami ng makakainan malapit sa Antipolo, Marikina, ganyan.
Basta yun.
Kaso sarado na dahil alas dos na. So, yun na.
Hmm, pakit pa.
Sapa, Sapa na lang kami. Ayan, Masinag.
Sinag, two A M.
Stoplight.
Mga two A M yan. Ang dami pa rin sasakyan.
Hello sa pogi kong driver na naka-pink na helmet.
Hmm.
Pink yung helmet.
What's up, cops?
Ayan. It's a popo! Ayan na.
Hindi ko alam ang pangalan yun eh. Basta yun.
Wala ata siyang pangalan. Ayun, ayun. Nalagpasan na. Hey, dog. Ayan, Sapa yan, guys. Ayan, no, may Japanese M eh. Parang,
Sapa, tapat ng ano yan? Ng Roosevelt? Oh, I C C T.
mm, Roosevelt. Roosevelt, nasa, ganun.
I C C T Marikina.
I C C T Cainta nga.
Ayun nga. Kain tayo sa Santa Lu eh.
Ayan. Ayan, U-turn kami. Eh, bakit? Cainta naman bits and pieces ng earth. Baka nyeto yan. Charot.
Yun na. Ang in-order ko ay... Anong in-order ko?
Overload. Guys, ang mura ng overload kasi ano, parang one hundred pesos lang may kasama ng kanin.
Overload.
Ang laman, lechon kawali, chicharon bulaklak, at saka hindi ko na alam yung iba. Basta yun lang alam ko. Pero parang apat ata, apat yung ingredients ng overload.
Taba.
Kasi yan, if makikita nyo, dalawa yung, yung mangkok. Kasi yung isa para sa laman, tapos yung isa para sa taba na may sabaw. Tapos ako in-order ko, dahil sobrang putok-batok nga siya, hindi kami umorder ng dalawa. Share na lang kami. In-order ko Bicol Express tsaka laing para kunyari healthy living.
Tsaka Coke.
Ayun, no.
Perfect tandem yan, yung order ka ng taba, ay taba ng pares. Tapos malamig na malamig na Coke. Tapos nakaapat na kanin kami, tag dalawa kami.
Yan, pero naramdaman ko na dyan sumasabit na yung mga mantika niya sa bibig.
Kasi malamig nga yung panahon, so mabilis siyang matulog yung mga fats.
Pero masarap pa. Magkano lang yung ginastos ko sa akin?
Oh, masarap. one hundred, one hundred. Kasi nga one hundred yung overload pares may kasama ng rice.
one hundred.
Ayan.
Sumasabit talaga yung taba.
Oh, ayan. Perfect tandem nga yan eh. Ang sarap eh. Ang sarap sa higop-higop sabaw.
So yan, kung nagugutom kayo, kung nagugutom kayo, around Marikina lang kayo o dito lang sa may malapit sa S M Masinag, yan, magandang puntahan yung location.
Tsaka parang unli sabaw. Kasi nung nakita ni kuya na wala ng sabaw yung taba, nag-offer siya kung gusto naming padagdagan pa. Dinagdagan naman nila.
Dapat lang, no? Sobrang sarap tas kulang sa sabaw. Kaya yan. So yan, kung nagugutom kayo, two A M, puntahan nyo lang sa may Sapa. I-google nyo lang kung saan banda yan. Sa, sa may tapat ng Roosevelt, saka I C C T.
Mm. I C C T. Paglagpas ng konti ng McDo. Makikita nyo sila dun kasi nakabungad sila agad. Diba? Sa sobrang takot namin na madali kami nung taba, di namin naubos yung isang bote ng kasalo.
Hindi na, kasi mahirap na baka.
Kabado na kabado. O, turo-turo pa, turo-turo pa, parang gusto pa.
Magkano yan? Magkano to? Yan. Binabayaran na ako. Ako kunwari, lalabas ko yung pera ko kaso tinanggihan. Yan. Pero kunwari yan talaga yung nababayaran ko. Balik ka sa pagkain. Hmm. Masakit na batok.
Okay, bilang-bilang pera. Dukot Fernanda. Take out. Pero take out ko na yung Bicol Express ko tsaka yung laing.
Okay guys. Kung again, kung nagugutom kayo, two A M Sapa Marikina.
Sa Cainta nga.
Sapa Cainta nga. Ayun nga, sabi ko eh. Sapa Cainta.
Ayun lang. Masarap yan guys. Hindi kayo lugi. one hundred pesos lang overload na. Tapos may kasama ng kanin. Tapos marami pang kainan dun. Marami pa kayong choices. Lakad-lakad lang kayo.
Okay, bye-bye.
Bye guys!